So welcome to my YouTube channel, BARRAMEDAS VLOG. So ngayon is nagkukudkod tayo ng nyog. Bali magpiprepare sa pananghalian. So ito mga kabagay, so panoodin nyo lang kung paano tayo magkudkod. Very simple lang to mga kabagay. Manual ano to, manual operation kumbaga. Kudkod ng nyog mga kabagay, kudkod. So ayan, bali natapos na natin yung isa. So another na naman tayo, bali yung kabiyak na naman titirahin natin. Kunting ingat lang dito mga kabagay kasi medyo matalas yung ano, kudkuran, kaya dandahan lang. Pagka hindi nyo kabisado, huwag yung ano, huwag nyo nang subukan kasi baka mamaya masugatan yung kamay nyo. Dito yung palad masugatan. So ayan, tapos na tayo. Bali isang nyog lang gagamitin natin. So ito, tapos na. Ayan, tapos na mga kabagay. So alam nang gagawin natin dito is ibubutsin na natin dyan. Ganun. So bali ang lulutuin natin ulam isa ito. Ipapakita natin mga kabagay. Ito yung gagataan natin. Ito, napakasarap nito. So bali binili namin kanina yun ni Mrs. So ito yung ating lulutuin ngayon, ulamin natin ngayon ano, pananghalian. So ayan mga kabagay, meron mga nag-ano, may nangangampanya mga kabagay. May sumingit pa. So ayan. Ating gulay. So meron tayong okra mga kabagay. Yan. Meron tayong kalabasa. Ito, napakaliit lang. So bali malagkit ito ng kalabasa. Gagamitin natin ng luya, saka ng bawang at sibuyas mga kabagay. So pag malapit na maluto, lalagyan din natin ng dahon ng sibuyas. Ayan mga kabagay. So bali maggagayat muna tayo ng ating pangrekado mga kabagay. So bali isang ano lang, isang sibuyas din gagamitin natin kasi nga medyo ano, tipid tayo sa ano kasi medyo ano ngayon. Nakabudget lang yung mga rekados na nabili ni Mrs. kanina. Ayan. Yan, tapos na yung bawang, sibuyas natin. So ayan, tatanggalin natin kasi merong bulok. Ayan.
Bali, yung pagbabalat ng bawang mga kabagay is napakasimple lang yan. Tuturo ko kung paano. Ito lang mga kabagay, oh. Yan ang kasimple. Diba? Yan. Yan lang. Mga teknik lang mga kabagay. Yan. So sa luya naman, simple lang yan. Ito lang yan. Lagyan din natin ng kapirasong luya para medyo mabango-bango. Tipid tayo sa rekado mga kabagay kasi minimum na yung nabili ni Mrs. na rekado ngayon. So okay na to. Yan. Malinis din mga kabagay yung tiles na inanuhan ko kasi inanuhan ko yan eh. Ayan. Huwag kayo mag-alala mga kabagay. Itong ano, technique para medyo mabilis yung pagluluto natin. Ayan. Ayan lang, di ba? Simpleng pagbablog, simpleng birada mga kabagay. Ayan. So dito na naman tayo mga kabagay. So lalagyan natin siya nito. Ayan. Hugasan lang natin yan. Paborito ko kasi itong ano, dahon ng sibuyas. Ito, meron tayong paminta. Lalagyan natin yan. Meron tayong magic sarap. So ayan. Prepared para magandang laban mga kabagay. Meron tayong cooking oil, meron tayong asin. So ayan. So ayun. Proceed tayo dito mga kabagay. Bali mag-ano tayo. Lalagay na tayo ng ating ano, kaserola. Ayan. Yung ating cameraman mga kabagay, ano yan? Bali ito, hire ko talaga ito. Matinding cameraman ko na to. Bali katatapos sila yan maglaba mga kabagay. So ito, first load natin is maglalagay tayo ng mantika. Cooking oil. So painitin natin ng konti yung ating kaserola. Pasensya na kayo sa aming kaserola kasi ano na yan. Baga ilang generation ang dinaanan yan. Ayan. Oh, may tubig pa mga kabagay. Yung cameraman natin is naiinip na, sabi ko magkuha mo ng ano sa atin para makapag-vlog tayo. So ayan. Para kahit paano mapakinabangan natin siya kung sakaling makapagsahod na tayo sa ating pagbablog, may sahod din siya sa akin. Ayan.
Sabay-sabay na nga pala yung mga kabagay. Yung mapapansin nyo, direct na yan. Lutong bahay lang naman ito mga kabagay. Pero malinis yan. Siyempre. So, bali paborito kasi ako ng aking asawa pag nagluluto ako. Gigisahin natin. Ayan, kung nakikita nyo, medyo mabango-bango na siya. Ginisan na natin, pero yung kalabasa natin is hindi pa nabalatan mga kabagay. Ayan. Bali yung kalabasa natin is ano. Hindi na natin siya babalatan mga kabagay kasi bata pa naman. Oh, mura. Baka nga madurog to eh. Yun ang kinakatakutan ko dyan eh, pag naluluto ako ng mga kalabasa. Napakanipis pa ng laman mga kabagay. Yung cameraman ko mga kabagay, nagtataka bakit ibang klase magluto. Sigurado ito madudurog to mga kabagay.
Dapat pala yung isang binili natin. So, halo natin ang okra mga kabagay. Ayan, tatakpan muna natin. Antay tayo ng a few minutes mga kabagay. So ayan mga kabagay, yung mga niluto natin ang ulam natin pananghalian. So ayan na siya. So kitang kita nyo naman, ang sarap kumukulo ng ating gata mga kabagay. Ayan. So please watching na lang, antayin nyo na lang mga kabagay, abangan nyo.